Parang Pilipinas lang sila, no? Kung magbakasyon.
Mm. Kain pa part.
Busog na ako, part.
Wala pa oh. Kailangan ito maubos na ba?
Ano pa mang ubusin dyan?
Ito oh.
Busog na?
<laughs> Ano pa bang ubusin? Wala pala. <laughs> At least naubos.
Dami ko nang nakain ba?
Kahapon, hindi sila kumain.
Sino?
Sila part. Eh, wala namang pagkain sa eroplano nila kasi 3 hours lang, di ba?
Eh, mayroon part.
Meron ba?
Kahit 3 hours, mayroon.
Oh?
May snack at saka may kanin.
Ah.
Ewan ko lang sa India.
Sabi ko,
Kasi iba naman din ng Pilipinas at saka sa India.
sabi ko ganun. Nagsaing ako, sinaingan ko sila para makakain.
Mm. Ah, ikaw sa pala ito nagluto.
Oo. Ah, hindi man sila kumain.
Kasi, iba naman kasi, ibang Pilipino.
Excited. Pero si Part, hindi lang siya excited, di ba sabi niya? <laughs> Hindi siya excited kasi hindi Pilipinas ang uwian niya. Wala siyang magagawa.
Wala siyang choice eh, kasi asawa niya.
Yun ang
Asawa niya, Pilipinas. Ah, Pilipinas, Indiano asawa niya.
pinili niya.
Di, doon siya sa India mag-uwi. Do halos mga Pinay yung ano, yung kasama yung sa baba yung friend niya din, no?
Mm.
India din yung asawa, no?
Mm.
Di ba nagbakasyon din sila?
Pero ibang lugar yun.
Ay, hindi, pareha silang lugar.
Hindi, kasi Kerala si ano eh.
Ngayon lang si Baby wala ba, no? Kung nandito lang yung si Baby, wala na. Nandito na naman yung ingay-ingay. Tita!
Mm.
Tita, tita!
Pag walang bata talagang bahay.
Pag walang bata ang bahay, part talagang malungkot. Kasi pag may bata, maingay kasi parang flower kasi sila sa bahay eh. Madali lang 1 month, part. Nung ako nga nagbakasyon, parang hindi ko na-feel din yung ano, yung isang buwan.
Mm.
Na-feel ko lang nung wala ng pera.
<laughs> Pasaway ka. Ilang buwan part?
Oo, part.
Ilang araw bago ano?
Anong,
Yung paubos na talaga.
paubos na nung pauwi na ako. Pero may naiwan pa naman akong konti.
Mm.
Pero, yun nga lang, hindi talaga tulad ng bago kang dating, may pera talaga.
Mm. Oo, ganun naman talaga. Pag malapit ka nang umuwi, ano na, ubos na ba?
Pero buti ngayon kasi 1 month lang eh. Eh kung 2 month pa, Paano kung 2 months part?
Hmm? Ah, nawala talaga.
Paano kung 2 months? Wala talaga, no?
Mm.
Kung sa bagay na may mga alahas naman, pero sayang, no? Pag i-ano sa ano ba sa shop.
Sayang. Oo.
Maubos yung ano.
Kailangan part pag uwi ka, alam mo ba?
Hindi, kailangan talaga na mag-invest talaga part. Alam mo kung bakit?
Ang pera mo pag uwi ka para yung hindi talaga maubos.
Mm. Hindi nakakain, hindi na mamimili, hindi nagpasyal.
Hindi. Nasa 200.
<laughs> 200,000 for one month.
Mm. 1 month yan.
Sana all, 200,000.
Kaya hindi, kasi ang nasubukan ko lang na hindi ako,
At 300,000. Malapit din yung 500,000 yung pag-uwi mo.
ang na-short ako, hindi ako na-short nung sa graduation ni Otto. Sa isang buwan doon ako. Ah, natira lang talaga sa akin yung parang sabi ko baka kailangan ko sa airport.
Mm.
Tapos nabigyan ko lang sila kung magkano lang yung naabot ko maliban sa ano.
Pero sa akin, lesson learned to sa akin, kailangan pala talaga may piso kang dala galing sa Pilipinas papunta kang airport ng Manila. Kailangan may peso ka kasi hindi mo malalaman na magugutom ka, tapos mag-stranded yung ano, yung time na yun, part, buti na lang na ano ko talaga, nag-thanks God talaga ako na nabigyan ako ng pera ng kaasawa ng kapatid ng ex ko, binigyan ako ng pera.
Bakit? Mm. Kaya nga sabi ko. Mm. Airplane. Bakit wala ka?
Wala nga, hindi nga ako nagdala.
Ito nga din, oh.
Hindi ako nagdala kasi iniwan ko sa anak ko kasi ang feel ko talaga na eh, 'di ba diretso-diretso yung ano ko, flight ko, diretso-diretso.
Hindi ko napaalala. Mm, mm, mm,
So parang wala akong pakialam sa sarili ko kasi sabi ko may pagkain naman sa eroplano.
mm, mm.
Eh yun nag stranded nga hindi siya pwedeng mag ano talaga tapos hindi ka naman libre ng pagkain sa ano sa airport.
Sa ano? Mm. Airport, oo.
Ay grabe part, sabi ko talagang lesson learned na to sa akin. Buti na lang may pera ako that time na binigay sa akin.
Hindi, hindi talaga. Hindi pwedeng wala kang pera, wala kang piso.
Binigyan ako ni ano ni Kahaji. Kung wala, hindi ako nabigyan nung time nung sa airport. Kasi sabi ni Kahaji, kunin mo na tong pera. Sabi niya kasi hinatid kasi nila ako doon sa airport.
Mm, mm.
Doon sila lahat. Tapos, ayun, sabi ni Kahaji, kunin mo na yung ano. Sila naman yung pati yung ano niya, yung asawa niya doon.
Hmm, yun na.
Tapos binigyan niya ako ng 200. Yun yun part nung ano nung time. Kung hindi, wala talaga ako part. Magutom talaga ako sa airport. Buti na lang tinanggap ko. Sabi ko pa talaga, aanhin ko ito ka Haji. Sabi niya, kunin mo yan. Ano, kala siguro niya na magtataksi ako pa po. Di ba galing ako ng airport?
Mm.
Ah, ng ano, ng...
Ganda ng mata mo, mashallah.
Bakit?
Gawa ng mascara mo.
Maganda yung mascara. Maganda talaga yung ano, yung makakano siya, no?
Si Part ay sa tuloy, sabi niya, sana sa akin.
Uy, parang ano talaga part, original siya part.
Buti na lang, oo, buti na lang, mayroon akong isa, may bilhin.
Ano siya? Mm.
Tapos mayroon naman laman, binigay ko sa kanya.
Maganda talaga siya part. As in, maganda yung pagkaano niya.
Oo nga. Nag-ano yung pipilik mo ba?
Mm.
Kumapal, nag-volume siya.
Oh, hindi talaga mahaba, mahaba naman talaga yung pilik ko part.
Mm.
Pero kung Anuhin ko siya, bago ko siya lagyan ng maskara, anuhin ko muna siya ganyan, oo.
Mm. Curl, curl mo na.
Maganda siya tingnan. Pero kaso lang, hindi na magkaka, ano naman siya pag ganun sa taas. Tapos yung time part, hala, patay. Buti na lang may ano ako nung time.
Mm.
Nung pag ano ko na sa ano sa eroplano. Kasi sabi ni Haji, nandoon na sabi na, tumawag na ng mga passenger. Ayun na, nagsalam na ako sa kanilang lahat. Tapos pasok na ako. Tapos sabi ni Kaji, oh, kunin mo na to. Yung 200 na kinuha ko rin.
Ito din, walang ano pera part.
Sabi ko nga kay Kahaji, sabi ko, anhin ko yung 200. Sabi niya, kunin mo na kasi pamasahe sa taxi.
<laughs>
Wala naman din akong ano, kasi akala siguro niya na pagdating mo doon, pupunta ka sa another terminal, mag-ano ka, magta-taxi siguro. Hindi ko rin alam.
Oo.
Pero may bus naman kumuha sa'yo doon.
Oo, may bus.
May bus naman, tapos yun.
Di ba sinabi ko sa'yo na magbabas ka?
Oo. Tapos yun naman kasi may bus, so wala na akong problema.
Mm.
Pag ano doon, yun, diretso-diretso na. Ay nako. Pero enjoy naman yung time pag uwi ko, alhamdulillah. Hala part, ikaw na lang mag-ano part.
Dapat mayroon ka. Ako lang. Kunti lang to eh.
Kaya nga sasabi ko sa next, wala na. Kailangan mo talaga na ano. Para hindi ka maging kawawa sa ano, sa airport.
Oo.
Kasi kung mag-stranded part,
Ikaw lang din kawawa.
ikaw ang kawawa kasi hindi naman libre ng pagkain part. No, hindi libre ng pagkain. Pero pagdating namin doon sa ano, loob part, after 2 hours, binigyan naman kami ng pagkain.
Oo. Pero part ng niya, isang beses ako umuwi, yung graduation ni Otto sa high school.
Mm.
Okay pa kami noon ng papa ni Inda. Alam mo part, na stranded kami sa airport sa Manila.
Mm.
Nilibre kami ng pagkain. Pinapasok kami sa restaurant. Lahat ng flight ng ganito ganon, papasukin doon.
Mm. Ilang ano, ilang oras?
Matagal, siguro nasa 4 na oras kami.
Ay, ganon.
Oo, 4 na oras. Kaya sa ano,
Ay, ako naman, hindi naman part kasi parang, oh, hindi, 2 oras lang.
hindi umabot ng 4 na oras?
Pero, syempre, sa umaga, wala kang breakfast kasi madaling araw kami lumabas doon.
Oo,
Tapos, 6 o'clock yung ano ko, yung flight ko ng umaga, di, syempre, magutom ka hanggang alas 2.
tama.
Ay, grabe yung ano. Pero, okay naman, pero at least, lesson learned ba na dapat may pera ka sa kamay mo.
Dapat lang talaga, part.
Na bago ka mag-ano, bago ka pupunta ng Manila, may pera ka sa kamay mo kasi para hindi ka maging kawawa kasi magutom ka lalo na pag wala kang baon.
Oo. Dapat talaga may pera ka kasi, naku.
Kahit tubig lang bilhin mo doon.
Tapos pumunta ako 'di ba sa immigration ay bibigay yung 500.
Ah.
Wala naman akong natanggap. Sinabi doon na wala daw akong matanggap.
Bakit kaya no?
Hindi ko alam.
Anong nangyari doon? Ba't hindi kayo binigyan?
Parang magkaano kasabay kami ng ano no, ng history nung kasama mo dito no.
Ah,
Hindi din siya nabigyan no.
kaya nga,
Tapos wala din siyang pera.
<laughs>
Iniwan niya din yung pera niya lahat.
ako naman, mayroon din yun kasi takot na ako baka may babayaran, may mga ganon. Talagang mayroon akong peso sa ano.
Eh ako naman part kasi sabi ko, diretso-diretso na to kasi umaga akong umalis sa ano eh, Zamboanga. Diretso-diretso na tong flight ko. Aba, pagtingin, naka-stranded.
May tamahiin mo la.
Hindi, may hinintay sila na ibang bansa. Yung mga ano ba, yung stopover bitaw. Yung stopover, tapos ano, sasakay sila papuntang Dubai.
Oo.
Yun. Ay, grabe yung mga ano part, yung mga hinintay nila part, mga ibang lahi.
Ah,
Ano, mga Pakistan at India.
ha?
Pakistan at India.
Bakit sila napunta doon?
Hindi ko alam, hindi ko alam. Basta madami. Madami sila nung time na kasama namin papunta dito sa Dubai.
Masarap umuwi pag wala ng quarantine, wala nang corona.
Oo, part, diretso-diretso yung ano mo. Diretso-diretso yung
Oo. Kasi nung umuwi ako, ay, ang dami pang kailangan part.
ay oo, yung nag-quarantine-quarantine, no?
Oh, hindi, wala na akong quarantine kaso ang daming papilis.
Kaya nga nung ano,
Ang daming ano, yung kailangan pa ng swab test papers, yung certificate.
oo. Mm. Kaya nga nung ano, nung 2020 ba yun yung ano, hindi talaga ako umuwi part kasi takot ako baka hindi na makabalik.
Nako, kung umuwi ka nun, stranded ka ng ilang buwan.
Hindi na ilang buwan, tingnan mo, daming hindi nakabalik nun ba?
Oo. Tingnan mo si Bonnet, muntikan na.
Si ano, hindi din yung ano namin part, yung mga ay, yung kapitbahay din namin doon.
Ay, yung ano pala, yung,
Hindi din siya nakabalik part hanggang ngayon. Nagtatanong siya kung may makukuha ba daw dito na ano.
oo, yung ano, yung kasama mo?
Oo, nagtatanong kung may ano ba na gustong magkuha ng trabaho kasi gusto niyang papasok ulit dito. Kaso sabi ko wala naman akong na ano dito kung walang bakante ba.
Oo.
Gusto niya talagang magbalik dito part kaso wala man siyang mahanapan ng ano. Wala siyang
Ang daming nawala ng trabaho nung umuwi, wala, hindi na nakabalik.
Mm.
Yung ano din, yung, di ba kung saan ko kinuha ang ticket ni Otto, visa niya, si Hani, wala na, hindi na nakabalik dito, part.
Oh. Oh. Hindi din siya nakabalik yung kinuhanan nyo ng ticket?
Hindi na, kasi na-stranded siya sa Pilipinas hanggang dumating ang time na ano na, ang ano niya, hindi siya makapag-flight papunta dito.
Mm.
Tapos, hanggang natapos yung visa niya, wala na, cancel na siya.
6 months naman kasi part.
Kaya nga, eh,
Pero renew, renew yun.
wala na, hindi na siya nakabalik kasi hindi naman siya pinadala ng visa uli ng ano niya, amo niya.
Mm. Kaya nung time, hindi talaga ako umuwi kasi alam kong hindi ako makakabalik kasi yun nga, siyempre kung mag-stranded yung ano, mag-close yung airport, ano sakyan mo? Ang hirap kaya, hugas muna ako ng kamay, oh.
Pero kami naman, ako naman, trinay ko din talaga, dalawang beses ko nga ang inano yung ticket ko eh.
Kumain. Kumain ako, guys.
Dalawang beses kong rinebook.
Yung ano mo?
Kaya ang dami yung pera talaga part na ano lang, napunta sa wala part.
Bakit? Ilang beses ka nag-rebook nung time?
Dalawa! Magkano yung ano namin?
Ay,
Yung unang ticket, hindi na nabalik.
yung dati?
Oo!
Ay, hindi ba nagamit mo rin nung umuwi ka this year? Ah, last year?
Nagamit, pero nadagdagan ko pa rin ng mahigit 2,000.
Ay, ganon?
Part, dalawa kami ni Otto part, umabot ng 8,000 dirham.
Ay, ganon?
Oo! Ang dami namin na ano, halos ubos-ubos yung pera doon.
Hugas muna tayo ng kamay, guys.